Ayan, mga kaibigan ko. Narito na po tayo. <laughs> Inikot ko po. Ayan. Ay, ang lamig-lamig. Santa Cruz de Tenerife, sa lamig ng umaga. Ang lahat po'y naka-jacket dahil sa lamig ng umaga. Sobrang lamig. Lalo na pag bagong baba ka ng bahay, malamig po. Pero pag medyo naka ano-ano ka na, medyo umiinit naman po, lalo na naglalakad ka. Medyo umiinit ng konti. Yung iba naka-leather na. <laughs> Si tita, tatlo ang suot na damit. Sobra po kasing lamig. Sobrang lamig ngayon. Ayan. Samahan niyo lang po ako kahit di po ako nagsasalita, ha. Wala pa pong tao masyado. Ang mga tao po dito gumigising alas 10. Maaga na sa kanila yung alas 9. Ayun. Pero sa trabaho, pero papasok na ako. Pag may susi ka naman po sa trabaho mo, trabaho ka sa kabila habang natutulog sila. Doon ka sa may kabila. Kaya mamamlansya ka muna para hindi ka nag-iingay. Ayun, ganun po.
Maaga po akong bumaba ngayon para makasama ko po kayo. Papasok sa trabaho. <laughs> Ayun. Lakad-lakad, Tita Emy. Lamig po talaga ngayon. Sa umaga po, nagbabaon ako. Babaon po tayo, nagluluto po tayo ng baon natin para meron tayong makain. <laughs> Paglabas po natin dito sa umaga, pagpasok natin sa hapon, makain po muna ako. Umuupo muna tayo sa isang corner. <laughs> Sa isang corner para makakain tayo ng baon natin. Lamig po talaga. Meron nang naglalabas ng lamesa para sa coffee bar. Cafe bar. Ayan, naglalabas na siya ng, lalatag na siya ng lamesa. Sa cafe bar. Buenos dias. Buenos dias todos.
Estamos como hemos venido. Sí, <laughs> ya va.
Ganda po, no? Ang ganda ng mga bulaklak, oh. Super ganda po talaga. Di po ba? Ang ganda, no? Oh. Ang ganda. Ang ganda, Tita Emy. Ayan, oh. Si Rolo. Ay, ang ganda. Ang ganda po.
Lakad lang, tita. Lakad-lakad lang, tita. Sobrang lamig-lamig. Lumapad yung kalsada dito ah. Kinuha nila yung konti rito. Mamaya po paglabas ko, bibili ko ng gamot para po sa kati ng lalamunan. Kasi sa sobra pong lamig, bili tayo ng gamot para sa lalamunan. Pero yung iba hindi pa masyadong nilalamig ha. Ganda, ang ganda po ng nilagay nila. Mga bulaklak. <laughs> Kahit saan po tayo lumakad. Ang ganda po. Ayan. Lakad po tayo. Ulit. Hingal na po si Tita Emy. <laughs> Hingal na. Tita, hiningal ka na. Layo lakad. Madali pong humingal gawa ng malamig. Yung lamig pumapasok sa ilong. Kaya po madaling hingalin. Madali tayong hingalin dahil sa lamig.
Kahapon doon po tayo dumaan sa may kabila. Sa mga simbahan po tayo dumaan kahapon. Ayun. Nakasama ko po kayo sa simbahan. <laughs> Doon tayo nagdaan. Meron nakatambay doon. Pag po may nakatambay, ninenervyos po ako. Kasi maaga pa po eh. Pag maaga pa minsan nakaka-nervyos. Ah, may dala siyang aso. Nag-ikot, inikot lang niya yung aso niya para makapamasyal. Oh. Inaantok pa Tita Emy ah. Tita, inaantok ka pa. Opo, inaantok pa po Tita Emy. <laughs> Inaantok pa tayo. Pero sige lang po. Kailangan natin kumayod para sa kinabukasan. Para sa mga hinaharap. <laughs> Ayan. Para meron po tayo mabiling pagkain natin. Kailangan kumayod. Pambili ng pagkain. <laughs> Kahid-kahid lang tayo, Tita Emy. Kahid-kahid lang. Dito tayo dumaan. Para mas malapit. Paglabas po natin, eh, halos nasa trabaho na tayo. Salamat po sa pagsama ninyo kay Tita Emy. Maraming maraming pong salamat. Shout out po sa inyong lahat. Ayan. Marami pong salamat mga kaibigan ko. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sa lagi ninyong pagsama kay Tita Emy sa araw-araw. Thank you very much po. Kung saan-saan ka naikot, Tita Emy, tuwing umaga. <laughs> Kung ano-anong daan ang ginadaanan mo. <laughs> Ayan. Ganda-ganda. Ayan. Bukas punta po tayo doon sa dulo na yun doon. Doon tayo pupunta. Bababa po tayo doon bukas. Uy, may sasakyan, tita.
Doon tayo. Bababa doon sa dulo na yun doon. Samahan niyo lang po ako. Yan. Pero baka po kayo naiinip na. Bueno, magpapaalam na po ako sa inyo. Maraming maraming pong salamat sa pagsama niyo kay Tita Emy. Buong puso po ako nagpapasalamat sa aking mga subscriber, sa aking po mga manonood. Thank you very much po. Sa aking po manonood, subscribe na po kayo. Hanggang makarating po kayo sa bell. Pa-like and share naman po. Bye-bye. I love you. And I love you all.